Ginagawa ni Pinoy Pinoy na trabaho kapag wala siyang <laughs> may sound effects pa yon.
Ha?
May sound effects pa. So, share niya ni Pinoy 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 kung ano yung trabaho niya rito sa sa Canada kapag wala siyang taping dito sa sa YouTube.
Taping ha?
<laughs> Pag wala siyang Welcome back po dito sa Buhay Canada. I'll just talk to them, okay? Buhay natin sa Winnipeg, Manitoba. So makitip, makitrip at makitravel dito sa amin sa Buhay Canada. So right here, Garbage Mountain. Pinalik ng pa turning sure. Woo!
Hey, kumusta?
Ayos yung pala mo kaya.
Sarap magtrabaho dito sa Canada. <laughs> Trabaho muna, trabaho, hanap buhay. Okay na yan?
Hanggang doon yung
Ayos na yan, kasi nag-i-snow pa rin naman.
<laughs> yung yung pinala niya, akala nyo dyan lang. Hindi po. Mula po yan doon hanggang doon. <laughs> Ayan. G- ganyan po kasi pag yan si Pinoy, Pinoy, Pinoy. Ah, uh, ayan oo. Para naging siyang machine ng ano, naging machine sa pagpapala.
Daming snow dito eh. Doon tayo sa gitna ng kalsada.
Hindi mo ba na-shovel yan?
Eh hindi, doon, doon lang sa amin ang ginawa ko eh. Ayan, ang dami pa nga eh. Kaya kung pupunta tayo doon, dito na tayo sa gitna ng kalsada.
Kaya ba? O, tara. Okay. Mas maluwag pala rito sa gitna ng kalsada.
Oh, tingnan mo, ang ganda oh. Ngayon kasi, linggo naman kaya wala masyadong naglalakad dito sa gitna.
Ayan.
<laughs> Hindi mag-jogging dito eh.
Pwede ba mag-jogging dito?
Oh.
O, ayan. Ha, para mismo naging ghost town ang Winnipeg.
<laughs> Masarap dito mag ano. Ayan oh, nasa gitna kami ng kalsada.
Para tayong nasa mga ano, nasa
Maganda dito magtrabaho dito. Yung mga naglilinis ng mga kalsada.
mm,
Kasi pag kaso hindi naman laging may snow din eh.
madalang lang. So ayan. Literal po, ayan po, nasa gitna kami ng kalsada.
So may nagtanong sa atin dito.
Ano yung tanong? Anong tanong?
Anong tanong? May mga Pinoy ba dito na nasa aerospace na nagtatrabaho?
Oh.
Luckily, yung si Pinoy, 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 kapag wala yan, pag off camera yan, nasa, nasa ano siya, nagtatrabaho siya sa eroplano.
Nasa aerospace industry yung bagong trabaho ko ngayon.
Yan.
Kaya yung mga kung gustong malaman kung ano yung ano yung kalagayan dito ng mga aerospace industry, okay ba dito? Pwede ba magtrabaho dito pagdating? Ah, ngayon malakas dito yung aerospace industry sa Winnipeg. Ito sa kasi maraming company dito ng mga sa manufacturing, sa mga repair, basta all about aircraft, yung sa mga maintenance, marami dito sa Winnipeg. So yung mga may mga experience dyan ng aerospace, saka yung may mga gustong magtrabaho sa airport, napakadaming Pilipino dito.
Mas may,
Maganda yon kung gusto nyong magtrabaho sa sa aerospace, yung mga background nyo nasa mga aeroplano. Marami dito yan, marami. Pero siyempre
madali ba? Madali ba makapasok kapag galing ka sa ibang bansa? O dito lang sila locally nag-hire
nag-hire sila dito pag sa city kasi kalimitan mga immigrant lang kinukuha nila. Pero yung may mga maliliit lang na town, pero bihira. Pero mayroon nag-hire sa yung mga foreign worker, pero wala dito sa Winnipeg. Yun yung sa mga maliliit na town kasi bihira yung ano eh, bihira yung mga nag-a-apply doon. Kaya minsan kumukuha sila sa ibang bansa. Pero kung dito sa Winnipeg, walang kumukuha dito ng galing sa ibang bansa. Pero pag nandito na kayo sa Winnipeg, nandito na kayo sa Canada, maraming malaki yung chance na makapasok kayo sa aerospace. Kasi yun nga, boom ngayon dito yung aerospace industry sa sa Canada.
sa Canada?
At dito sa Winnipeg, swerte kasi maraming company dito sa aerospace related na mga trabaho. O gaya ng mga ginagawa ko ngayon sa aerospace yun, sa manufacturing naman kami.
Manufacturing. So,
Kaya saka medyo malaki yung sweldo sa aerospace. Yung iba nga ngayon, dahil sa dami ng kinakailangan nilang mga worker, kahit yung walang mga experience, walang aral. Kasi ako, nag-aral ako dati sa aerospace naman, mga yung sa ten months course na kinuha ko.
Kaya yun. Pero yung iba, mga healthcare aid nga eh. Mga sa manufacturing company lang sila nagtatrabaho, sa ibang company, lumipat sila sa aerospace kasi maganda yung aerospace.
So magandang bigayan.
Maganda yung kita sa aerospace. Kaya maraming nag nag-shift, lumipat sila doon ng yun na, yun ang trabaho nila ngayon.
So yun, yun yung tanong. So, kaya,
O, kaya yung may mga balak mag-apply ng yung sa airport, sa mga manufacturing, maintenance, pwede kayo, pwede kayo dito mag-apply sa Canada.
pero dapat nandito na sila sa Canada.
O, kung dito ka sa city gustong mag-apply, eh most probably talaga kailangan permanent resident. Pero yun yung mga mga trabaho dito na pwede niyong pasukan kasi may mga iba gustong nagdadalawang isip, pwede kaya nilang maipagpatuloy yung aerospace na career nila dito. Yan, pwede. Pwede yun kasi maraming company dito na pwedeng pasukan.
So pwede.
Yung iba, nag-aaral lang ng mga five months, six months. Yung sa akin, ten months. So, nasa aerospace na ako. Kasi dati, wala naman ako. Nasa warehouse lang ako dati. Kaya ngayon, aerospace naman. Tara na, apply na tayo sa aerospace!
Halika na. Pero, ba, pero bago tayo mag-apply sa aerospace, malamig dito. Sa, saan ba tayo? Dito tayo. Dito tayo sa ano, may snow dyan eh. Break tayo dito. Gitna tayo ulit. <laughs> Huwag na tayong lumayo kasi baka hindi tayo makabalik.
Sa gitna ng kalsada.
So, yan lang po. So, yan. Yan si Pinoy Pinoy kapag wala siya sa camera, nagtatrabaho siya as aerospace man. <laughs>
<laughs> Aerospace man.
Sa aerospace man.
Ayan. Ang gamit kong pang vlog, ganyan lang, GoPro. Mayroon akong kamerang malaki, pero hindi ko ginagamit masyado sa labas.
Maano lang. Pambahay. So kami, wala na kami pakialam kasi walang tao rito ngayon. <laughs> Kami lang ang kakaiba. Kakaiba mo vlog sa gitna ng kalsada.
Nasa gitna kami ng kalsada.
Pambihirang buhay ito. Ah. Oh, ayan. <laughs> May malupit pa dyan. Kasi dapat talaga literal kapag pupunta ka rito sa Canada, may dala kang boots. Number one yan. Pabalat. Malupit. Malupit tong trip na to. Ano yung mga itsura ng bahay dito? Sabi ko hindi ako magbablog sa ganito kalamig eh. Minus thirty-one to eh. Eh, pumunta ako la Pinoy, Pinoy, Pinoy. Nag-usap-usap kami ron. Yung mga pinag-usapan regarding sa mga buhay-buhay. Eh, napagtripan na rin naman na sa dito. Yeah, yeah. Kaya ito. Ah. Ah.
Sanay ka maglakad sa Canada, basta ka pag walang ano,
Sisiw, lamig. Huh! Pag dito sa Winnipeg, pag nag-minus two ka, pag galing ka ganito sa minus thirty-one, pag dito nag-minus two, baka pwede ka nang magsando.
Oo. Hindi naman t-shirt.
Ah, t-shirt. <laughs> T-shirt, dahil nakayanan mo, nakayanan mo na eh.
Malamig siya pero masarap mag lakad-lakad. Huwag lang masyadong magtatagal sa labas.
La. Oh, tamang lamig lang, tamang kalma lang. Pag nakainom ka, yan ang masarap maglakad kasi tanggal, tanggal ano yun eh.
Kaya masarap. <laughs> Tanggal lasing.
Tanggal lasing daw. So, kita-kits na lang tayo sa, sa bahay kung saan man ako pa rin. Kasi, lobat na. Babush. May mga Pilipino ba nagtatrabaho sa aerospace o dun sa mga eroplano?
Si ate oh. Ah, tingin si ate, mga siraulo ate.
<laughs> Nasa gitna kasi kami literal. Ayan oh.
Puntahan natin yung si ate.
Ah, sige, tara.
Ano?